Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon ay nandito ulit tayo sa NAIC View para dun sa pagmamapping natin ng mga block. Gamit natin yung saliming natin kasi hindi natin makita yung mapa na isinend sa atin ng isa sa mga subscriber natin, ng mga kaibigan nun natin. No? Shout out sa technician ng tropang technician ng NAIC. So shout out to sa inyo, sir, sa inyo pong lahat. Maraming maraming pong salamat sa tawag dito, sa layout plan ng NAIC View. At ngayon ay magkakaroon na tayo ng magandang idea para ma-pinpoint natin kung anong block ito, anong block yun, at anong block to nandito sa kabila. So doon sa last na video natin ay Block 41 yung huli nating napuntahan, no? So ngayon nandito na tayo sa may bandang Block 41. Okay, kasi yung 1 ng block nito ay nandoon sa dulo, doon sa kabila, di ba? So ngayon nasa dulo na tayo, punta na tayo <laughs> dito. So yun yung ito yung main road itong ng NAIC View. So ngayon mula roon sa dulo, Block 15 natin nasa unahan yun. Pero yung nasa kabila nun, nasa dulo nun, nandoon yung Block 1. Tapos Block 1, Block 13, nandito, 14 pala yung nandoon sa unahan, yung malapit sa may tulay. Kasi nandito yung 13 sa dulo. Kaya yung block na, tingnan natin sa kodiko natin to. Kung nakikita ninyo, ay nandito yung layout plan natin yung okay, so ito. Ito na yung block. Block 41 ito. Block 41. Susunod na ay tingnan natin, ito yung mapa natin, oh. Titingnan <laughs> natin para hindi ko kasi makita dahil sa sobrang liit, liliit ng ano, kaya ginamitan na natin ng ating anting-anting. So, ayun, Block 42. Pupunta na natin yung Block 42. Ito na yung pinakadulo. Ito, ayan, oh. So, ito yung crossing. Tapos papunta dun sa dulo dun, meron na rin lahat, <laughs> halos na lahat ng bahay dito, kaya makikita na natin. At masusubaybayan na natin yung mga block, no? Malalaman na natin. Kaya yung mga nagre-request ng mga kaibigan natin, ng mga subscriber natin, eh, mapipinpoint na natin kung saan banda po yung possible na maging bahay ninyo. Okay? So, kung ito ay Block 41, so Block 41 na to, itong dulo, nandoon ng Block 42. Ito ay Block 43. Lipat natin yung camera natin para mas maganda ninyong makita. Okay, so yan. Ito yung Block 41. Punta natin.
Itong kabila, ito yung block, ay, block 41, block 42 na pala ito, sorry. Ito. Dulo na ito dito. So, tingnan natin. Okay. So, ito ay lot 2. Pagpasok nyo dito, lot 2 kagad ng block 42. So, yun naman kabila na yun ay lot 1. So, pasigsag. Lot 1, lot 2, lot 3, lot 4. Tapos, pa ganun, pasigsag yung pag ano nila ng lot. Pero ito ay block 42. Okay, so dulo na ito. Ayun oh. Ayun yung nandoon. Yung may pintura na yun, nakikita nyo na parang light blue. Ayun yung block 13. No, kung di ako nagkakamali, 13 or 14. Kung yun yung 13, yung 14 ay nandoon sa may entrada nung tulay nitong NAIC View. No, pagpasok natin. So ito na yung dulo, ito yung block 42. So ito lot 1, ayun yung lot 2. So dito naman sa kabila, punta na natin, may tuturo ko na sa inyo ng maayos. Yehey! So ito ay block 43. So ito yung lot 1. Wala pang inayos, nakaabang pa lang yan. So paparating pa lang, papayusin pa lang <laughs> nila yan. So ito lot 2. Lot 2 ito ng block 42. Ito block 43. Okay? Kung lot 1 ito, lot 2 itong nandito sa Bukana at ito na yung crossing niya. So ayun. Nakita na natin. Ito na yung dulo. Dito, pagka dinire-diretso nyo to, ito na yung pinakadulo niya galing doon sa entrance. Babalik tayo doon sa unahan para masunod-sunod natin. So, block, ang susunod kasi ito block 43, ang susunod ay block 44. So, ang block 44 ay, ano to, may nakalagay dito. So, reserve area lang nakalagay. Ayun, nakikita nyo ba? Ayun, no? Block 44 ay reserve area. Doon yan sa may main entrance doon sa Bukana. Okay, pupunta na tayo doon. Yung block 45, pupuntahan natin.
Oh, so ayan, pupuntahan natin ha. Doon sa may entrance para makita ninyo, <laughs> masundan ninyo. Tingnan nga natin yung mic natin kung okay pa to. <laughs> Kung nailaw pa. O nailaw pa. Nailaw pa, ayun oh. May green pa, nakikita nyo ba? Basta sana na ano pa, <laughs> tuloy-tuloy pa. O lalakarin lang natin ha. Pupunta tayo ng entrance. Ang dulo noon ay block 43. So dito, ang block 44 ay vacant area lang, vacant lot. Kinakabit ko yung mic natin. So ito yung main road ng NAIC View. So inahati na both side, papunta na dun sa mga block and lot, sa mga bahay-bahay. Malayo-layo ito. Kasi papunta dun sa may entrance. Kaya samahan nyo lang ako maglakad. So itong mga puti pa yan, wala pa, hindi pa naayos yan. Itong mga kabahayan na to. So makikita nyo na first coating pa lang yung pagkakamasilya. At hindi pa talaga inaayos. Pero yung nasa bukana, halos may mga nakatira na galing ng Molino. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Gawa ng tawag dito, may ginawa tayo nung nakaraan. So nag-ayos tayo ng bahay. Kung napanood ninyo yung video natin, so inayos natin, ginawa natin yung bahay na ibinigay sa atin ng Inits Eden. Kasi tayo taga rito lang. Yung mga information na binibigay ko po sa inyo, based po yun dun sa mga naging experience ko, karanasan ko. Diba? Kuya! <laughs> Oy, sir! <laughs> So ayan, malapit na tayo. Malapit na tayo, nakikita na natin, oh. Kunti na lang ito. At wala pa rin tubig dito. Rasyon pa din lang ng tubig yung binibigay sa kanila. So siguro inaayos naman yan. Pero halos lahat naman na may kuryente na. At karamihan mga narelocate dito ay galing ng Cavite din, sa may Molino.
Dito sila na-relocate naman. So ayan, malapit na. Kunti na, ito na yung pinaka, ayan, kikita nyo, ito yung Block 45 na oh. Siguro may lilipat na rin dito kasi pinaayos na rin nila. So ito yung, saan ba yun? Hello po. <laughs> Ito na. Okay, ngayon, nandito na tayo sa entrance. Ayan yung tulay, oh, yung pinanggalingan natin. Block, ano pala yun? 20, 28, yung nasa Bukana. So nandoon pala sa kabila yung 14, no? So ito yung Block 44 na nakalagay dito sa ano niya, ay vacant lot nga. Ayun yung entrance, ayan yung tulay, kung makikita ninyo. Tapos ito na yung Block 45. So inaayos na rin to, oh. Halos ayos na. At hinihintay na rin lang din yung mga i-relocate siguro dyan. Ilipat natin para mas makita ninyo.